So guys, for today's video, dito kami ngayon sa Central Inarawan. Bakit nga ito gabi-gabi tinatambayan ito ng ano, namamangha ako kasi ano mayroon kaya dito? Kaya dito kami ngayon ni Sprake. Tingnan nyo oh. Tinatambayan ito ng mga ano dito, ang daming mga rider, mga badya, mga nakakotse. Wait lang, anong mayroon dito?
May coffee shop.
Ayan oh. Ah. Kasi likas kasi. Ay, may mga sticker pa oh. Sticker na mga pwedeng ilagay sa sasakyan. Tingnan nyo ha. Ang dami oh, ang dami nakikikain, ang dami. Wow. <laughs> Shout out kuya. Dito pa tayo. Hanggang pababa ito ha, sa Central Inarawan to. Ah, mayroong burger oh. Makisyuso tayo dito. Ayun. Kaya pala. Mayroon silang burger oh, tag 25, 22, 30, 49. Ah, sold out daw. Dito na naman kami. Ang dami. Ang daming matambayan, makikaayon.
Fruits, ma'am. Subi.
Uy, shout out eh.
Hello po.
Ayan, ito pa oh. Ang dami. Dito lang tayo ha, sa Central Inarawan ha. Ang dami mga street. Alam niyo pag dumaan kayo dito pag maga, wala, hindi niyo ito makikita. Ayan. Mayroong Paris and Mami oh. Pasyalan to, lalo na parating itong December, lalo siguro itong maraming tao dito. Dinudumog to ng mga tao, ayan oh. Ito, ang dami oh. Ang dami mga pagkain masasarap. Halo-halo. Ito pa oh. Uy, ang cute. Oh. Ito pa. Ang dami, dinudumog talaga ng mga tao.
Hello.
Ah, mayroon dito ng ano, oh. Ano ba tawag dito? Ay. Ay, dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Mayroon chicken, ayun, chicken with Java rice. Ah, ito pala yung Java rice to kuya, no?
Yes po.
Wow. Ang galing ni kuyang magluto. Magkano order?
65 lang po.
55.
Na po ang ano natin.
Ah,
Sisig.
Wow, oh. Mura na ito.
Yes po.
Dinudumog, ang daming kumakain, oh. Laging sold out.
Yes po.
Oh, okay. Dito sa Central Inarawan to, ano?
Yes po.
Oh, punta lang kayo dito kay Kuya. Oh, mayroon dito yung Chicken Joy. Ayan, Java rice. Oh, sige Kuya, salamat. Uy, ang cute, imagine niyo, mayroon pa, oh. Shout out. Barista Riders. Ay, alam na. Alam na yung cute, oh, may mga cake. Ayan, ang daming kumakain. Ang dami, sobra. Mamili lang talaga kayo kung saan kayo pupunta. Alin, ayan, si Agassi may. Alin? Alin kasi? Ha? Mga rider dito. Lalo na ngayon linggo. Nako. Lalo siguro, imagine niyo, lalo siguro pag December na. Ah, grabe, umpisa doon sa dulo hanggang sa dulo. At saka ang kinaganda dito mga langga, overlooking ito. Ayan, may mga bagong dating na rider, oh. Karamihan dito mga nandito, mga vlogger. Oo. Dinudumog yung ang dami, oh, sticker. Mura lang siguro ito. Ayan siya, ano, Sprocky. Wala. Ito lang, bumaba lang kami sa sasakyan para mag-vlog. Okay mga langga. Thank you so much sa panonood nyo ng aming vlog na Sprocket Tot. Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. Pa-share and follow na lang ako. Salamat!